Usa ka top secret sa NASA ang mileak mahitungod sa usa ka kontrobersyal nga aksidente daw nadiskobrehan ang langit sa Hubble Scope. Nagkaguliyang ang sektor sa mga scientist ug usa sa nag-imbestigar ani mao si Doctor Gary Wood. Ang maong impormasyon naabot sa administrasyon ni Bill Clinton ug sa opisina sa Vatican nga diin ang Santo Papa niadtong higayuna mao si Pope John Paul the Second. Pila ka semana ang milabay, nagpatawag og seryoso nga meeting ang duha ka dagkong leader sa kalibutan nga mao si President Bill Clinton ug Pope John Paul the Second aron palawman kining maong impormasyon. Apan pila ka semana ang milabay sa dihang apil sa gipatawag ang ubang opisyal sa NASA. Takulahaw lang nga nahilom kining maong impormasyon. Atong ipadayon kining maong isyu human aning atong daginuton kaayo nga intro. Tuig nineteen forty, gisugdan ang plano sa paghimo og usa ka higante nga teleskopyo ang tumong aron palapdan ang pagtuki sa atong kawanangan. Tuig nineteen ninety, niadtong buwan sa Abril petsa twenty-four, sa unang higayon sukad masukad na imbento ang pinakahiganteng teleskopyo nga gitawag og Hubble Scope. Pagka Mayo twenty tuig nineteen ninety, gilusad dayon pag-launch ang Hubble Scope sa space aron tukion ang kahimtang sa atong universe. Samtang daghan ang nakugang tungod sa mga nadiskobrehan nga daghang mga planeta, mga buwan, mga asteroid ug mga bituon. Daghang mga astronomers ang nakurat nga wa diay mag-inusara ang galaxy kundili binilyon ka mga matang sa galaxy ang naglutaw sa space ug ang uban nagbinanggaay pa. Apan pagka March nineteen, nineteen ninety-nine, sa gilayon nga two thousand three hundred sixteen light years, napalgan ang giingon nga langit ug daghang scientist ang nagkagubot niini. Tinuod ka kini mga bay nga mao nini ang langit.
Ako si Dong.
Ako si Bay.
Ug ako si Kurt. Ug kami ang mga gwaping.
Ug kami ang mga
Unsay gwaping?
Nasa gaingon ay.
Unsa man?
Ha, kana sila ay.
Oo, sa ingon sa mo.
Ay ingon.
Kini bay ba?
Ah.
Kini bitaw about bitaw sa langit.
Hmm.
Nice lagi ni siya nagtuo, no?
Oh, nice bitaw kuno kay na bay. Kanang unsa di kuan na na didto? Lami lagi ngadto.
Kung nag-adto sa dito. Ikaw mura sa kag unsang swito hapon. Sige bitaw ato na nga hisgutan mga bay kay murag nindot sa na siyang tapika. Kining mga tapika mga bay, ah, seryoso gyud kining hisgutan no sa mga deboto, sa ubang mga ah, relihiyoso. Unya kung duna man gani mga kakulian sa atong mga komento diri, ang mangayo lang pud kog uh, dispensa mga bay no, kay kini base lang ni sa ato nga pinobre nga obserbasyon. Apan sa dili pa nato ni uh, tagaan og ato ang pinobre nga komento mga bay, ato usa ning paminawon kini bitaw nga komento sa diri sa uban nga mga vlogger mahitungod ining tapika bahin sa langit. Sige, go.
Ang langit o heaven daw ay ang highest place and holiest place sa buong sangkatauhan. Paradise
So moingon tag huli mga bay, sa Binisaya pa kining kining lugar ah, usa ka balaan no, kanang wala say mansa, walay hugaw, kumbaga perpekto siya nga lugar. Sige, atong ipadayon mga bay.
kung tawagin. Pero alam nyo ba na may mansion daw sa langit? Oo, tama ang dinig mo. May mga mansion
Tanawa mga bay ha. Didto kuno sa langit, matod pa ani niya, duna kuno'y kining mansion didto. So nana ang iyang description niya, matod pa niya, oo, tama ang narinig mo.
daw doon sa langit at makikita yan sa Book of John, kung saan ipinangako ni Jesus sa kanyang mga disipulo na kapag pumanaw sila, may mansion daw na ihanda si Jesus para sa kanila. Pero more than the beauty of the mansion, syempre, ang lugar kung saan daw siya kasama ang pinaka magandang tirahan sa lahat. At hindi rin mawawala ang libu-libong mga anghel na makakasama mo raw sa langit. Dahil ang sabi naman sa Hebrews, parang isang syudad din daw ang langit na napapaligiran nga lang ng mga anghel na masayang nagtitipon. Meron din daw mga puting
So kuan mga bay, kung imo ni siyang kuan nun, kining imong uh, imagine nun gini nimo siya, nga usa ka syudad nga daghan kay mga anghel nga naglupad-lupad, no, nya kining malipayon kay mo. So pagkanindot, no, sa maong lugar, no, kining giingon sa kinilang ingon nga Biblia. Atong ipadayon, mga bay.
Kabayo na sinasakyan ng mga armies of heaven. Iba pang mga hayop katulad ng mga camel at mga ibon. At bukod dito, dahil
Sa to na di ko dito na kamil ya na pa yung mga langgam. Sige, ato ipadayon eh.
hindi nadadala ang kahit na anong material na bagay sa langit. Ang yaman naman daw na meron doon ay walang katumbas at walang binatbat sa yaman ng tao rito sa lupa. Ngunit papaano nasabi yan? Dahil ang langit daw ay puno ng gems at dinidescribe pa sa Book of Revelation na ang New Jerusalem ay gawa sa twelve rare materials na makikita dito sa earth na tinatawag naman na twelve precious stones. At ito'y nakakamangha nung sinuri ng mga eksperto ang twelve stones na nabanggit sa Biblia. They are all anisotropic, meaning kapag nasinaga ng liwanag, they are far more beautiful. At hindi kasama dito ang mga diamonds at rubies. Ganito yung kanilang itsura. Ito yung twelve stones sa Biblia. At ito naman yung hindi nakasali sa Biblia, kabilang na ang diamonds at rubies. Kung mapapansin, they are black and no attraction at all. Now, sino ang
Time pa. Kuan, no, matod pa niya nga doon na kuno yung mga mahalon kuno didto nga mga sana kanang mga gems. So nga ingon ani man, mga bay, no. Ato padayon eh.
nakakaalam nito two thousand years ago? Ni wala pa ang mga scientists noon, di ba? Bukod dito, natagpuan din sa Biblia na ang twelve gates na makikita sa langit ay gawa sa mga pearls o perlas. At ang mga kalsada o streets dito, ginto lang naman kahit saan ka tumapak.
Wow.
Pinakamalayong
So mga bay, ato nga gihuman gyud ang iyang video, bay, no. So kato iyaha sa to, mga bay, no, nga ang iyang gibasihan mao ang kinini ang ang Biblia base sa iyang content niya kining langit kuno. Matod pa niya dunay mga kamel, dunay mga langgam didto. So, so kung dunay kamel didto, dunay mga langgam, dayag na lang aduna po yung mga sagbo didto. So naa gyapon na didto sa langit nga dunay mga bulawan. Matod pa sa iyang video. Nakaron, mga bay, mahitungod aning tapika, mga bay.
Nagkalain-lain ang mga opinion ani sa manag lahi-lahi nga grupo sa sektor sa relihiyon. Daghang mga opinion sa lahi-laing mga relihiyon nga nagkasungag ang ang assumption bahin sa langit. Kay dunay uban miingon nga naa kunoy mga kuan didto, naa gyapon kunoy mga virgin kuno didto, mga uban sama niyang giingon nga dunay mga hayop gyapon didto nga makita. Nya tanan-tanan nga mga kuan no, pero bisan pag lain-lain ang ilang mga description ani kay kanila ging lugar nga matud pas uban nga it is a place of uh, eternal uh, happiness. So base sa atong pagkuan ni bay pag uh, atong pinubre pod nga pagtuon niini, kung sa kuha lang wala ko'y naki, nakita nga konkreto bitaw nga ebidensya ani nga matuki na to scientifically. So ang tanan pulos ra gyud kuan, pulos ra gyud mga binaybol, no? Pulos ra gyud kanang wala siya kanabang kuan ba nga nag-exist gid siya sa realidad, no? Ang tanan pulos pin, pulos pa ni siya pamasin, no? Pulos pa ni umaabot, pulos pa ni siya kanang uh, after death pa. So kini mga bay, kining dili man ingon nga kining pag unsa gid mga bay, kining kining akoa sa ako lang pod nga kuan dako nga pagpaubos pod, posible nga kining kani siya wala man jud ni, no, kaning posible nga imbento lang jud ni sa mga kuan, imbento lang sa mga ina- imahinasyon long time ago, thousands of years ago. So tungod sa atong uh, kining uh, kuan, tungod sa pangandoy sa mga tawo nga makauban nato pagbalik ang atong mga minahal sa kinabuhi. So kini ang kini kini mo i kuan kining kini mo i ilang nakita dayon nga dunay, di ba nagisgot ta sa lain natong video, no, nga dunay dunay kanang gisgutan nga impyerno, nga dunay say kining langit. Now karon mga bay, ang akong kuan ani mga bay, kay matud palagi nila usa ka kuan, usa ka kining kalipay, no, usa ka lugar nga malipayon ta didto nga walay katapusan, nga matud pa nila magsige na lang tag praise ngadto sa Ginoo, no, magsige lang tag kanta didto, hallelujah, no, praise the Lord, matud pa nila. No, karon mga bay, mao sa ni kanang mitumaw sa akong kuan, sa akong pangunahuna mga bay.
Kung tuan na ta didto mga bay, giunsa man nato pagsiguro nga ang atong kalipay didto wala nay kuan, wala nay putol, no? Ang atong kalipay hangtod sa kahangturan na. Now, karon mga bay, kung pananglitan duna kay mga parente, no, nga uban nimo mga kaparantihan o imong ginikanan naa ka sa langit, malipayon kay ka. Tapos ang imong mga ginikanan tuwa didto sa impyerno. Ganahan ba ka kamo praise anang Ginoo ha? Nya kung ibutang ta mo ingon sila kay duna man puy kanang ilang gipalusot sa katarungan ani nga matod pa nila nga dili na kuno na nimo mahinumduman, no, wala na kuno tears of joy didto. So murag gikuhaan na ka og kanang kuano, murag ingnon ta nga murag nakalimot na ka. So ang pangutana karon mo mahulain na sa pangutana nga kung mauna gikuhaan ka sa imong kahibalo, pangutana, ikaw pa ba kaha na? No? Ikaw pa ba kaha na? So kini mga bay, lalisonon kay ni tanan. Unya <clears throat> gawas pa gyud ni ana mga bay, daghan kayong mga kuan ba, daghan kayong kining kining mga lapses bitaw niining doktrina ha, nga kung imo kung i-cross examine ko, daghan gyud gayon ni siya buslot. So gawas nga wala siya ebidensya, bisag ato lang ikuan, ato lang siyang i kanang eksperimentuhan pinaagi sa atong pinubre nga logical thinking, para nako bay dili gid siya pasado mga bay, no? Di gid siya kapasar sa atong uh, kuan, sa atong common sense. So kung mao ni mga bay, kung ang dili mo man jud ko maingon nga absoluto nga wala jud ana, ang ako ala nga sa ako lang pagdako dakong pagpaubos pod nga moingon lang pod ko nga wa gyud kong kahibaw ana. So ang ako lang nga hindi kahuman sa kamatayon sa tao, wala gyud ko kahibaw nga naa ba gyud ang impyerno or naa ba gyud ang langit. So ang ako lang nahibaw-an base sa akong kay kanigod da, dugay na mo ko ganing istorya ha mga bay, gabalik-balik naman ni siya. Pero wala man gud ni siya bay, kanang puros lang man gud ni siya istorya tanan. So para nako lang nga human sa kamatayon sa tao, wala gyud ko kahibaw na. Nako diha ra gyud kutob ang atong uh, ang ako ang nahibaw-an.
So tingali mga bay, kanang maguol mo no nga ug mao din ning kalakiha, wala nay meaning ang atong life, no, wala nay kahulugan ang atong pag uh, paningkamot, wala na tay paglaom kay inig kamatay sa tao, wala ra man di ay diha ra man kutob. So kana mga bay, kay sa ako lagi lagi giingon nga diha ra gid kutob, unya kung unsa pay sumpay ana ang ato ana pangagpas ra kita kutob. So wa kita kahibaw. So mahimong duna siguro laing lugar, mahimong dili langit o impierno, mahimong lain nga lugar, pero sa ako nang giingon, theory pa na siya. So kining niang kining kinabuhi nga nia nato karon, adin anha na gid ang tawo nya og maunay kanang naa gid sa atong hunahuna nga wala na gid paglaom, wala sa wala say langit, unya wala say impierno. So magunsa naman lang ta ani. Sa ako pangutana sa nani bay, mao sa ni siya. Di ba ini kamatay sa tao, no pagkamatay kanang tawhana namatay, wala na, no, wa sa siya kalibutan. So ang opposite sa ana, niadtong wala pa ka mahimugso, no? Unsa man sa ka kaniadto? Unsa man sa imong kalibutan, sa malipayon ba ka? Magul-anon ba ka? O unsa man unsa may kanang klasiha nga imong gi-feel niadtong wala pa ka? So mura ra sad ingon ana mga bay, niadtong wala pa ta mahimugso aning kalibutan na, mura ra sad og wala. So nakabaton lang ta og kuan, nakabaton lang ta og kahibalo kini mga mga panghitabo nga niya diri karon nga niya ta nga buhi ta. So niadtong wala pa ta, wa kita kahibaw ana. So mao ra sad inig ka matay sa tao, matapos na itong kinabuhi, diha ra sad kutob. Ako bitaw maglibog bitaw ko usahay mga bay, kay kanang dili man ingon nga ato na silang kanang kuano no, kanang kining kanang mga pagtuo. May buong bitaw ko ng uban nga dunay mga dato bitaw kayo, unya kuan mga relihiyoso pa kayo, unya murag kanang kana bitaw nagka nagkasakit na, unya nagkasakit niya mga bati gyapon kay mga batasan, no, nga mura ba sila kanang murag sila pa ang kinsa tong dunay hugot nga pagtuo bahin ani sila hinuon mo'y murag hadlok nga mamatay. Ah, wala, wala man nato nagi kuan, wala man nato nagi <laughs> unsa na kanang unsay tawagan na, kana bang mura bag atong gi gitungo na. Pero ako bang buot pasabot ba nga mura bag kanang weird man kay tanan, kay mura man noon og dili sila excited sa ilang gituhuan.
So walang no, murag murag giwirduhan giwirduhan lang ko. So kining kamatayon sa mga tao bay, kung ato jud hinuktukan, dili ni kuan na bay, no, dili ni kanang komedya, dili ni mahimo nga kataw-anan ni siya. Nya kuman moingon nga dapat pangandaman, mangandam tag sa dili, anha man kita paingon. Mao na nga ang akoan na lang gid karon nga naabot gid sa akong hunahuna, kay kini ra man ang kinabuhi nga nia gid nato. Kung unsa man gani naa man gani sunod, wala sa akong giingon, wala kita kibaw ana. Mao nga kining nia ta karon, nakakita ka nako, makadungog ka nako, kita samtang ingnon ta nga classmate aning kalibutan na nia ta nag-abot ta, para nako mga bay, kini mao'y atong tagaan og bili, no? Kung mamatay ta nga nga diin ah human nga matapos ang atong kinabuhi, mahimo na man lang ta nga usa na lang ta ka mga optional memories sa uban nga buhi nga nahibilin pa nining kalibutan na. And I think na naa diha magpadayon ang kasaysayan, no? Ang kasaysayan isip handumanan sa mga nabilin kung unsay atong gihimo samtang buhi pa ta karon. Tinuod nga sakit kina pamalandungon, no, nga kuan, sakit kina pamalandungon nga kuan kaning kining kamatayon sa tao. Nay uban nga kuano, nay uban nga namatay bata pa, wala ka kahibalo nga samtang nagsulti ko ni karon, kinsay nag-ingon nga pagkaugma wala na pud diay ko. So kita tanan way makatag-an ana. Nya imagine na lang gid nato mga bay, kung samtang kuan kining buhi pa ta aning kalibutan na, imagine nato nga samtang nag nag nag, nagpaminaway pa ta, unsa ka swerte nato. Nahibaw ba ka sa sa statistics lang daan, kung ibisag imong i-Google, kada adlaw one hundred fifty thousand ang mamatay kada adlaw. Imagine na nimo na one hundred fifty thousand kada adlaw ang mamatay sa tibuok kalibutan. So think about it mga bay, nga sa sud sa three hundred sixty-five days, no, sa sud sa usa ka tuig na nya, sa imong pangidaron karon imo nang i-kuan, imo nang i-multiply tanan. Unya kada adlaw buhi ka, no, naginhawa ka, wa man ta kahibaw og unsa gihinungdan sa atong kamatayon. Pero kini ra gid ang akong i-share ninyo mga bay.
Nganong dili man nato maisip, mga bay, nga sa dili pa ta moabot anang time, kini kini nga mensahe, mga bay, wala ni gipili mapobre og dato ta o naa ta sa tunga-tunga. Mas maayo man gani nga kanang naa sa taas nga kahimtang, no, kini mga dato na jud kay tanan, ang uban politiko pa. Gawas nga politiko, ang uban tag-iya pagdagko kay mga kumpanya. Dapat gid unta gani nga di man kita kapugos ana nila, pero dapat unta ato na silang awhagon, no, nga kining daghan kay naglisod sa atong nasod, mga bay. So mao gid unta na nga angay na nato nga i-share na siya. Nakaobserba ka ba sa mga mamatay nga dunay kuan kining tan tanawa ra gud kung nakaobserba ka sa uban nga nangamatay, no, kadtong mga artist, kadtong uban nga mga nayuban mga pura kuan lang, no, kanang with due respect lang sa mga preachers, dunay ubang handumanan nga gilabas nato ang uban mga kuan kanang nay ubang mga invention nila, mga scientist nga nangamatay na, nga diin ang ilang mga imbento ato pang kuan, ato pang nasaw-an hantod karon. Until now useful pa kaayo ang ilang mga imbento. Kinsa man gani naka-imbento aning kaning atong cellphone, kining niya nato, kining atong mga sakyanan, kining sa una lisod kayo ang biyahe, no, moadtog laing nasod, dunay naka-imbento sa eroplano, naka-imbento sa barko ug uban pa mga imbento kining sa internet. Unya kana sila, mga bay, nangamatay na na sila. Dunay uban nila mga kanta nga ang ubang mga kuan, ang ubang mga composer ani nangamatay na. Dunay ilang mga kuan, kini ilang mga quotes, ilang mga poems nga nangamatay na sila. Hangtod karon ato pa silang ato pa silang gihandom. And I think, mga bay, dihang dapita, dihang dapita nga para nako nga nga nagpadayon, no, nagpadayon ang ilang kasaysayan pinaagi sa atong paghandom nila, no. Namatay na tud sila pero ato pang uh, gipadayon. So mao nay atong kuan, atong uh, hinutukan nga ako wala mo problema, mga bay, no, sa uban nga mga lalaing kuan grupo sa mga religious sectors o sa uban nga mga atheist, mga kuan, kita lalain tag mga baruganan, pero mao lagi bisag unsa pay atong baruganan, mao lagi atong timan-an nga wala gyud mogamot aning kalibutan na, mga bay, no. Dili na kang kamatayon sa mga tao, mga bay, dili komedya, no, dili na kuan, pero instead nga ato na siyang kanang kuan, ato na siyang uh, Muslim man gyud mahadlok gid ana, di ba? Pero kana na lang siguro maoy atong kuhaan og inspirasyon nga samtang wala pa ta matapos, mga bay, no. Ako nag-ingon ko ninyo No, samtang ako buhi pa ko, kung unsay naa sa inyong hunahuna nga positibo, nga kanang positibo nga panghunahuna or kanang usa ka kanang kalihukan nga pwede natong masaw-an, pwede pa nga mapalambo, pwede pa nga makahatag og kaayuhan sa uban. Ayaw usiki ang panahon mga bay, buhata na, no, buhata na. Kung duna man gani kay mas maayo man gani sama nako. <clears throat> Wala ko'y bisyo mga bay, no. Dili man ko mainom, no? Dili man ko labaw na ginakanang mga illegal nga kuan. Mas maayo mga bay nga ako moauha ko nimo, undangan na bay. No, mas maayo nga ayaw nagpaabuta ba ang panahon, ayaw nagpaabuta pa nga kanang anha nakakaamgo nga himatyo na ka. Karon dayon kung mahimo tanang man nimo mga bisyo, undangon na nimo, unya imo na siyang kanang ilisan, no? Pwede kanang kung mahimo gani duna may mga group chat. Ako mo kuan lang ko kay wala mo koy kwarta. Dili wa may kuan na ni wa may wa, di, dili man ni monetize ni atong mga channel mga bay, pero kung naa gani unsay nindot nga kayuhan nga pwede ta makatabang nga ako kay dili pinaagi sa kwarta, unsay labi na kaning problema nato sa global warming, no, problema nato sa climate change nya, labi na mga bay nga daghan kay mga farmers karon bay nga nangundang nya na nakapabalaka baya ni, no, nga kinsa na lay mosunod. So sa pila ka tuig gikan karon lang laing problema nga atong atubangon kung maabtan pa na nato kining problema sa food crisis, magkagrabe ni tungod kay wala kayo'y misunod sa mga farmers. So kamo diha, beke naman kamo mga kwartahan diha, dag-, daghan na kayo ang inyong mga swerte, ang inyong mga blessings. So i-share ni sa kanang mga makamao nga mopalambo sa atong teknolohiya, sa atong agrikultura. So naay mga kuano nga wala siguro kining uban nga mga dato gigayo sa o uban nga kwartahan ga wala lang siguro yung nakakuan ani niya, walay naka nakapakuan ba nga naka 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 sang nakakablit bitaw nga duna may pagtinabangay mga bay nga mahimo nga bisag wa kay kwarta pero ang imo bang abilidad abilidad ba, pero dili sad mulambo ang abilidad kung dunay problema sa financial. So ni ay mga arangan maayong pagkabutang ug magtipon ta. So kana mga bay, para nako para nako mga bay, maunay langit para nako. Kana nga langit mga bay, maunay nindot nga langit nga kung wa na taning kalibutan na ato pang ipasa sa sunod nga mga henerasyon.
Whether bisag unsay imong baruganan mga bay, kung unsay kuan kay kani mga bay, inigtapos ato ning kalibutan na mga bay, tanan nga naa nato karon dili ni ni nato ma kuan bay, dili ni nato matagamtaman na biyaan ta ni paingon ra gihapon ta sa yuta. So I hope mga bay nga magpadayon ang inyong kuano kana inyong wa ko magsaway ay, ginagmay lang nga kakulian, padayon mo ana. So manaa na or wala na, basta kay sa akoa lang kanang moingon lang ko nga wa gyud ko kahibaw nga tinuod nagdili. Ang akoa lang nga samtang buhi pa ta karon, nganong unsay naa nato labi nag abunda kay mo, nganong dili man ni nato i-share. So kana mga bay, kung mahimo na nato mga bay, para nako mo nay kanang sa ako nang giingon kaganina, mo nay nindot kayo nga kanang langit nga atong mapasaw-an pa sa uban nig-abot sa panahon nga wala na taning kalibutan na. Daghang salamat mga bay og buenos dias natong tanan mga bay.